Ako'y nagpapasalamat sa Diyos, ano? Bago ako mamatay ay nalaman ko ang bagay na ito. Hindi kasi tayo, hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundo. Pero isang pribilehiyo para sa akin at pribilehiyo nating lahat na maintindihan natin itong isang bagay na parang almost impossible na maintindihan ng mga pastor sa ating panahon. Kayo ay magiging saksi sa bagay na ito, mga kapatid, na napakahirap na maunawa ang talinghagang ito. Hindi basta ito mauunawa. Eh, matagal na panahon ko nang binabasa ito at itinuro ng kapatid na Perry sa amin ang kahulugan nito sa kanyang pagkaunawa. Pero ngayon ay meron akong isang bagay na nakita na napakahirap maintindihan itong bagay na ito, mga kapatid. Kasi sabi ni Cristo dun sa mga Pariseo na akala natin nung una sa atin sinasabi. Ito pala yung sinasabi niya, hindi naman sa atin. Ako magbabasa ha, sa 19 ng Juan, o sa 9 ng Juan, at versikulo 40, babasahin ko ng tuloy-tuloy, mga kapatid, hanggang makalagpas tayo sa Gis. Babasahin ko, sundan nyo ako, lagay nyo sa screen. Mga kapatid, lagay nyo mga technician. Yaong mga Pariseo na kasama niya ay nangakarinig ng mga bagay na ito. At sinabi sa kanya, kami baga naman ay mga bulag din. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga bulag, hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Datapwat ngayon sinasabi ninyo, kami nangakakakita o hindi kayo bulag. Nananatili ang inyong kasalanan. Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo. Sinasabi niya kanino? Doon sa mga kausap niyang Pariseo na nagbabanal-banalan, nagpapakunwaring hindi sila bulag. Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto.
Dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig, tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan, at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanyang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Sa iba'y hindi sila magsisisunod, kundi magsisitaka sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, datapwat hindi nila napag-unawa kung anong bagay ang sa kanila'y sinasalita. Eh, talinghaga pala yan eh. Eh kung basahin natin, eh, akala natin yun na mismo yung <clears throat> nasa letra eh, si Jesus eh.
Opo, ganun nga po.
Eh, talinghaga pala yan eh. Meron pala namang ibig sabihin iba yan eh. Eh, yung sinabi ni Cristo pala sa kanila, sinasabi ko sa inyo ang katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulis at magnanakaw. Sila yun eh. Yung mga eskribas at pariseo, sila yun. Hindi lang nila naintindihan na sila yon. Bakit? Eh kasi gumawa sila ng aksyon, inakay nila ang Israel, ang bayan ng Diyos, hindi naman sila pumasok sa talagang pintuan ng kulungan. Wala silang permiso ng bantay pinto. Basta't umakto lang silang mga saserdote at mga tagapagtanggol ng kautusan. Hindi naman sila inilagay ng Diyos. Kaya sila yung tulisan at magnanakaw na pumasok sa pintuan ng kulungan ng mga tupa. Tandaan nyo mga kapatid, may kulungan ng mga tupa. Ang mga tupang yan, yung mga unang tupa ni Cristo na nakakulong na sa kulungan, nasa kulungan yan. Alin ang kulungan? Ang Israel ang kulungan. Oh, nakakuha mo kapatid na Dani.
Opo, kapatid na Eli, yung po palang kulungan na noon, yun ang Israel, na kung saan.
Bayan ng Diyos na Israel.
Opo.
Yun ang kulungan na doon nandun si Cristo, kaya siya nandoon, nakapasok siya sa pintuan. Ang nagpapasok sa kanya ang Ama. Nakuha mo ba yung punto na yon?
Amen po.
Ang nagpapasok sa kanya ang Ama. Kaya paano siya nakapasok? Binigyan siya ng Diyos ng kahalalan. Isinugo siya sa 15:24 ng Mateo. Pakibasa mo, Sis Luz.
Datapwat siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo, kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel.
Ang mga tupa nasa Israel. At doon siya sinugo. Kaya pinapasok siya ng Ama sa Israel. Nakukuha mo yung punto na yon, kapatid na Luz?
Opo, awa ng Diyos, naiintindihan po namin na kaya yun nga po pala ang kulungan noon ay yung Israel. Yung mga Israelita noon na inakay nitong mga Pariseo na parang voluntary lang sila, self-appointed, na naging mga pastor sila doon, kaya lumalabas sila talaga yung tulisan at magnanakaw kasi wala silang permiso. Pumasok sila sa kulungan, ang kulungan ay yung bayang Israel, nandun yung mga unang tupa ng Diyos noon, na hindi naman otorisado itong mga Pariseo para maging pastor nila. Ang pastor talaga ang Panginoong Hesukristo kasi siya yung may permiso ng Ama. Siya yung pinahintulutan ng Ama na pumasok doon. Siya yung pastor talaga. Hindi po yung mga
Siya ang talagang pastor dahil siya ang pinahintulutan ng Amang pumasok kasi sabi niya, hindi ako sinugo kundi sa mga tupa sa bahay ni Israel. E para makapasok ka talaga sa kulungan ng tupa o sa Israel, eh dapat sugo ka. Eh siya ang sinugo para doon sa mga yun eh. Hindi naman itong mga dinatnan niya eh. Kasi ang sabi niya doon sa talinghaga, yung mga nauna sa akin, mga tulisan at magnanakaw.
Opo.
Basahin mo yung 18.
Ang lahat ng nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan, datapwat hindi sila dininig ng mga tupa.
Eh, ang ibig sabihin yung mga kausap niya, yung mga Pariseo na yun na umaakay sa Israelita nung panahon bago siya dumating. Yung mga nauna sa akin, kagaya nila Caipas,
Opo.
kagaya nung mga umaakay ng mga dakilang saserdote sa Israel nung bago dumating si Kristo. Sabi niya, yung mga nauna sa akin na yan, mga tulis at magnanakaw yan. Kaya sabi niya doon sa mga Pariseo, kaya sabi ko sa inyo, katotohanan, ang hindi umaakyat ang hindi pumapasok sa talagang sa pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon tulis at magnanakaw, sila yun eh.
Opo.
Sila yon. Ngayon, ano ngayon yung talinghaga? Sa 10:2,
Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa.
ayon, ang pumapasok sa pintuan, kung ibig sabihin, kumbaga, ang pagpasok ay legal, hindi illegal. Ang entry niya, legal, legal entry. Sa pintuan siya. Kumbaga sa isang bansa, dumaan siya sa airport, no? Sa immigration. Hindi illegal, hindi siya inilagay sa maleta at inilagay doon sa conveyor. Hindi ganon. Kundi, pumasok siya talaga sa legal na paraan. Dumating siya sa Israel, may hula bago siya anak.
Pagkatapos, naganap yung pagpasok niya sa Israel nung magbautismo siya kay Juan. At tatandaan niyo yung mga talatang binasa ng kapatid na Daniel, ano? Nag-umpisa yung kanyang ministeryo, pumasok na siya sa Israel mula sa pagkabautismo ni Juan. Naglalabas-masok na siya sa Israel. <laughs> Ngayon ganito, ang gusto kong maintindihan ninyo mga kapatid, ang sabi ni Cristo sa 10:2, ang pumapasok sa pintuan, alin pintuan? Yung pintuan ng kulungan. Kasi ang sabi niya, yung pumapasok hindi sa pintuan ng kulungan, tulis at magnanakaw. Eh pero yung pumapasok saan? Sa pintuan ng kulungan, ay siyang pastor ng mga tupa. Nakukuha mo yung punto ko, Sis Luz?
Opo, Brad Eli, dapat doon pumasok sa pintuan ng kulungan para legal ang pagpasok. Ang papasok doon, yun talagang pastor. Kasi yung mga tulisan at magnanakaw, hindi doon sa pintuan ng kulungan dumadaan para makapasok.
Yun. <clears throat> Ngayon, ang problema dyan, sa panahon ni kapatid na Perez, yung pumapasok sa pintuan ng kulungan, siya ang pastor. Ang paliwanag namin, eh sino ang pintuan? Si Cristo. Kaya pagka pumasok ka kay Cristo, ikaw ang pastor ng mga tupa. Ganon ang paliwanag, di ba, Sis Luz, dati?
Opo, ganyan nga po.
Di ba ganon, kapatid na Dani, ang dating paliwanag?
Opo, kapatid na Eli, ganun po ang nadidinig ko nga po.
Na, halimbawa, ako, pumasok ako sa pintuan, eh si Cristo yung pintuan, pumasok ako, may karapatan na akong pastorin yung mga tupa.
Pastor. Opo.
Pero hindi pala ganon, kapatid na Luz. Alam mo kung ba't hindi ganon?
Bakit po?
Eh pagkatapos niya sabihin yung talinghaga sa versikulo 6,
Sinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito. Datapwat hindi nila napag-unawa kung anong mga bagay ang sa kanila'y sinasalita.
eh ngayon.
Muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa."
Diyan ngayon nagkakagulo na.
Opo. Bakit po, Brad Eli?
Eh kasi kung siya ay pintuan, eh dapat pumasok sa kanya.
Opo.
Para maging pastor ka ng tupa.
Opo.
Kasi pumapasok sa pintuan, siyang kulungan, siyang pastor ng tupa. Eh sabi niya, eh ako ang pintuan. Eh sa kanya ka papasok para maging pastor ka. Eh si Cristo yung pastor eh.
Opo.
Si Cristo yung pastor. Eh ibig ba sabihin, pumasok si Cristo sa sarili niya, ganun ba yun? Para maging pastor siya.
Yun nga po, Brad Eli, ang problema. Hindi pwedeng ganun.
Ayon. Yun ngayon ang ating lulutasin, Sis Luz, sa pamamagitan ng aral na ito na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Ganito, para maintindihan nyo, mga kapatid, ano? <clears throat> Ang gusto kong ipapansin sa inyo, basahin mo yung 10:1, Sis Luz, at basahin mo yung 10:7.
Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw.
Aling pintuan ang sinasabi dyan?
Yung pong pintuan ng kulungan ng mga tupa.
Ayan. Basahin mo ang 10:7.
Muli ngang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa.
Ayan. De, napansin mo ba ang pagkakaiba, Sis Luz?
Opo, yung sa 10:1, pintuan ng kulungan ng mga tupa. Yung sa 10:7, pintuan ng mga tupa.
Good. Magkaiba, no, Brad Danny?
Amen po, kapatid na Eli. Ngayon po namin napansin. Yung sa 7, pintuan ng mga tupa. Yung nasa 10:1, pintuan ng kulungan ng mga tupa.
May pintuan ng kulungan ng mga tupa, at tapos may pintuan ang mga tupa.
Opo.
Mag-isip kayong mabuti, mga kapatid. Makinig kayong mabuti, huwag kayong matulog.
May pintuan ng kulungan ng mga tupa, doon nakapasok si Cristo, kaya hindi siya tulisan at magnanakaw eh. Yung mga dinatnan niya sa Israel, mga tulis at magnanakaw kasi umaaktong taga-akay ng Israel, wala namang, hindi naman nakapasok sa pintuan ng kulungan. Umakyat lang sa ibang daan, isinaksak lang yung sarili nila. Hindi sila pumasok dun sa legal entry, yung pintuan ng kulungan. Si Cristo nakapasok dun sa pinto sa Israel sa pamamagitan ng pintuan ng kulungan <laughs> ng mga tupa. Merong entrance sa Israel eh, Sis Luz eh.
Ano po yun?
Yung katwiran, para makapasok ka sa bayan ng Diyos, mabilang kang bayan, katwiran yung papasukan mo eh. Yung pintuan eh. Yung pintuan, katwiran yan sa Biblia eh. Di ba?
Po.
Nandun sa Awit 118:19.
Buksan sa akin ang mga pintuan ng katwiran, aking papasukan.
Kita mo, ano ang pintuan sa Israel, Sis Luz?
Katwiran po.
Ayon, katwiran ang pintuan. Si Cristo nang magkatawan tao sa Israel, para siya maging pastor ng mga natupang naliligaw sa Israel, ayon sa 15:24 ng Mateo. Hindi ako sinugo, kundi upang sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel. Ang Israel ang kulungan, ang bayan ng Diyos ang kulungan ng tupa. Nakapasok si Cristo sa bayan ng Diyos, hindi siya kahit saan dumaan, dumaan siya sa talagang pintuan. Alin ang pintuang dinaanan niya? Yung katwiran. Dumaan si Cristo dun sa pintuan ng katwiran. Ang pagkapasok niya sa Israel, may kahalalan siya. Isinugo siya ng Diyos sa mga tupang naligaw sa bahay ni Israel. Hindi pa nga siya pinanganganak, mayroon nang nakahandang hula na siya ang tutupad noon. Binigyan tayo ng Diyos ng isang anak na lalaki. Ang pamamahala sa Israel maaatang sa kanyang balikat. Ang kanyang pangalan tatawagin kamangha-mangha, tagapayo, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. At ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan na hindi magkakaroon ng wakas sa luklukan ni David at sa kanyang kaharian. Ibig sabihin, ang pagkapasok ni Kristo sa Israel, ang pagdating niya, hindi pa siya nagkakatawan tao, hinuhulaan na siya na siya ay magiging pastor ng Israel.
Amen po.
Sinabi ng Diyos kay Moises, magpapalitaw ako ng isang propetang gaya mo sa gitna ng iyong mga kapatid, sabi ng Diyos kay Moises. Si Cristo yun eh. Kaya yung pagdating ni Cristo sa Israel, yung pag-akay niya, legal yon. Ang Diyos ang naglagay sa kanya. Ang Diyos ang bantay pinto. Binuksan ng Diyos sa kanya ang pinto ng Israel para siya ang umakay dun sa mga tupang naligaw sa Israel na pinahamak ng mga saserdote, pinagmalupitan, hindi inalagaan, hindi niyo tinalian ng may bali, hindi niyo inibinalik ang nangaligaw, hindi niyo
Hanap ang nawala.
hinanap ang nawala, pinagpunuan ninyo silang may karahasan at may kahigpitan. Kaya't sila'y nangalat dahil sa walang pastor. Sila'y nangalat, naging pagkain sa lahat ng hayop sa parang at sila'y nangalat. Yan ang hula ni Ezekiel sa pagdating ni Cristo kasi nangalat yung Israel, nawala ng pastor kasi yung mga nagpapastor, pinagsamantalahan sila. Dinala ngayon ng Diyos si Cristo sa Israel, pinapagkatawan tao. Ang pagkakatawan tao niya ay nakapasok siya sa Israel sa pamamagitan ng katwiran, ng pintuan. May hula sa kanya, may kahalalan siya, sinugo siya. Ito na mga Pariseo ito, hindi naman sinugo ito. Mga nagdaan lang sa ibang daan, kaya nakaakay sa Israel, inililigaw pa ang mga tupa, mga tulis at magnanakaw ang tawag ni Kristo dyan sa talinghaga. Ngayon, sino, kapatid na Luz, ang bantay pinto?
Ang Diyos po.
Ang batayan, ang Diyos ang bantay pinto, siya lang ang makakapagbukas ng pinto para makapasok yung pastor sa kulungan eh. No?
Amen po, opo.
127:1 ng awit.
Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay.
Ang bayan ang nag-iingat ang Diyos. Siya ang number one na bantay. Kung may mga bantay na tao, malibang ang Diyos ang magbantay, walang kabuluhan ang gumigising ang mga bantay. Kaya alam mo, ang Diyos Ama, bantay pinto yun, si Luz eh.
Amen po.
Siya ang nagbabantay sa Israel. <clears throat> Ang kanyang anak, ang Panginoong Hesu Kristo, pumasok sa Israel sa kapahintulutan ng Ama, binuksan siya ng bantay pinto.
Opo.
Ang bantay pinto ang Ama. Yung ibang nakapasok na nagpapastor sa Israel, dumaan sa ibang daan kaya tulisan at magnanakaw. Nung makapasok si Kristo, ayon sa talinghaga, inilalabas niya yung mga tupa.
Amen po.
O, basahin natin yung 10:3.
10:3, 1. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig.
Kay pinto ang Diyos, tama?
Tama po.
Kasi siya ang nagbabantay sa buong bayang Israel eh. Siya ang may karapatang magpapasok kung gusto niyang papasukin, di ba?
Opo.
O, yung pastor ng mga tupa <coughs> na pumasok sa pintuan ng kulungan, hindi sa ibang daan, siya yun eh. Siya yung pastor ng mga tupa eh. Pumasok sa talagang pintuan ng kulungan ng mga tupa eh. Kaya siya nakapasok pala, binubuksan siya ng bantay pinto. Ano nga yung susunod?
At dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig. At tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas.
Inihahatid niya sa labas yung mga tupa na nandun sa kulungan, na pinasok niyang kulungan na Israel. Nihatid niya sa labas. Kaya pala inaalis niya sa pagka-Israelita na sa laman, inaalis niya. Naintindihan mo?
Inihahatid niya po sa labas ng
Lalabas niya doon sa pintuan, doon sa kulungan.
kulungan. Opo.
Kasi yung kulungan na yon, hindi na yun ang dapat pagkulungan ngayon. Kasi nung dumating si Cristo, kaya inilalabas niya na doon sa kulungan na yon yung mga tupa niya.
Ah.
Naintindihan mo?
Opo. Ang Israel noon.
O, kung sumangayon ka lang muna, sumangayon ka para wag akong mabitin.
Opo. Opo. <laughs> Opo.
Okay? Kaya pumasok siya doon, ilalabas niya yung mga tupa niya.
Opo.
Pakikinggan yung tinig niya, tinatawag, nilabas niya yung mga tupa niya doon sa dating kulungan. No?
Opo, opo.
Tapos sabi niya sa isang talata, meron pa rin akong tupa, hindi sa kulungan ito, dadalhin ko rin sila. Nakita mo yon?
Opo.
Ha?
Opo.
So, ang una niyang misyon, yung tupa sa Israel, alisin niya ron. Aalisin niya. Susunod ngayon sa kanya yung mga tupa. Ihahatid niya sa labas. Tuloy natin ngayon sa 4.
Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa, sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. At sa iba'y hindi sila magsisisunod, kundi magsisitakas sa kanya, sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba.
Aba, talaga palang yung tinig niya, papakinggan ng kanyang mga tupa, ilalabas niya na dun sa kulungan na yon.
Amen po.
Na-imagine mo, ilalabas niya sa Israel eh.
Opo.
Kaya sa panahong Kristiyano, wala na tayo sa kautusan ni Moises. Wala na tayo sa palatuntunan ng Israel na kumukulong sa Israel doon sa unang kulungan. Naintindihan mo ba yon, Sis Luz?
Opo, amen. Naintindihan po namin. Ganun pala. Pumasok siya doon sa kulungan na yun yung Israel, yung original na kulungan ng mga unang tupa ng Diyos nung araw. Kaya siya pumasok doon para mailabas niya itong mga tupa. At nung mailabas na, ayun naman, meron naman siyang sinabi din na meron pa siyang mga ibang tupa, hindi sa kulungang ito, hindi nga dito sa Israel. Kaya kailangan sila dalhin ko. Kaya itong parang nasa loob, inilabas na niya kasi may iba pa po siyang tupa na pagsasamahin naman niya ngayon yung nandoon sa ibang kulungan. Ganun po, Brad Eli?
Exactly.
Ayun, salamat sa Diyos.
Yan. Ngayon, hindi pa tapos dyan. Hindi tapos. E di inilabas niya na ngayon. <clears throat> Ngayon, pagkatapos niyang mailabas, sinabi niya ngayon sa 7.
Apo. Muli nga ang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa.
Nailabas niya na sa kulungan, nagpakita ngayon siya ng ibang pintuan na papasukan naman ng mga tupa. Siya yon.
Amen. Opo. Pagkatapos mailabas doon sa kulungan na may pintuan, eto naman ngayon, nasa labas na sila ng pintuan na Israel. Nagpakita na po siya ngayon ng bago naman na pintuan na siya na ngayon ang pintuan ng mga tupa. Nung mga tupang inilabas niya, opo.
Sa kanya ngayon papasok. Tama?
Amen. Opo, sa kanya.
O, ngayon, basahin mo ngayon ang 19.
Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan.
Eto, ulitin ko, Sis Luz, ha? Sabi ng Diyos, sabi ni Kristo, ako ang pintuan. Hindi niya sinabing, ako ang pintuan ng kulungan. Hindi. Sabi niya, ako ang pintuan. Pintuan siya ng alin? Ng mga tupa. Niliwanag niya sa 17. Ako ang pintuan ng mga tupa. Kaya sa Kapitulo 10 ng Juan, dalawa ang pintuan dyan eh. Pintuan ng kulungan na dating kulungan, kung asan yung mga unang tupa, pumasok si Cristo sa pintuan ng kulungan na yon. Nakapasok siya. Nung makapasok siya, pinakinggan siya ng kanyang mga tupa para ilabas niya ngayon doon sa kulungan na yon. E di, nailabas niya na.
Nagturo ngayon siya ng ibang pintuan na papasukan. Siyempre, paglabas mo sa Israel, eh, wala ka na bang pupuntahan? Dahil dapat may puntahan ka mas maganda. Si Cristo ngayon yung pintuan ng mga tupa, di ba? Ngayon sabi niya, ako ang pintuan. Sino man taong pumasok sa akin, siya'y maliligtas. <clears throat> Ito ngayon ang problema mo, Sis Luz. At papasok at lalabas, makakasumpong ng pastulan. Alam mo, paliwanag ni Manalo dyan, Sis Luz?
<laughs> Ano po, Brad Eli?
Basahin mo ang kanilang pasyugo.
<laughs> Sige, basahin natin. Ano na naman kapalpakan yan?